Hello guys, good morning. Ayan, nandito na naman tayo sa ating another video. Ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating channel. Thank you guys. Ayan, ang ating update price list ay ngayong September. Ayan. Bali, update to kahapon. Ngayon lang tayo nakagawa ng video guys kasi medyo busy kahapon. Kaya ngayon natin ibabahagi yan. Sobrang maraming nagbago kasi sa pagpasok nitong ber month guys is marami ang bumaba. Tulad ng tanso, yung mga bakal is talagang bumaba sila ngayon. Yung karton nga guys, tinigil nila ang pagbili. Ayan. Bago natin ipagpatuloy, para bilisan lang natin tong video na to para maibahagi ko sa inyo ang ating update price list ngayon sa mga kalakal dito sa junkshop. Ayan guys. Intro muna tayo guys at ihanda nyo na yung lapis at papel para diretso na tayo. Ayan guys, ayan, welcome sa ating another video. Ayan. Kung ready ka na is umpisahan natin. Ngayon is September 14, 2024. Ang ating update price list, ang unahin natin ay tanso. Yung tanso ngayon guys is 320 na lang. Bumaba talaga siya guys. Kasi pagpasok ng ber months, ewan ko lang kung bakit ganon, pero bumaba siya. Yung dilaw is 220 na lang guys, yung per kilo. Radiator is 170 pesos per kilo. Yung alum guys is 60 pesos per kilo. Yung jalousie is 65 pesos per kilo. Yung panta is 50 pesos per kilo. Yung zinc is 62 pesos per kilo. Yung tingga is 58 pesos per kilo. Kaldero is 40 na lang guys, 40 pesos ang kilo. Stainless 201 is 20 pa rin. Yung 304 is 30 pesos pa rin. Ayan. Yung plancha is 18 pesos per kilo. Yung CD guys is 10 pesos per kilo. Binibili po yung CD guys. Yung tastas guys is 20 pesos per kilo. Yung condenser is 140 pesos per kilo. Yung bakal ngayon guys is 10 piso na lang guys. Ayan. Laking binaba.
Yung tapalodo guys is 7 pesos per kilo. Yung yero ngayon guys, ngayon to 5 na lang. <laughs> 5 piso na lang. Yung puti papel is 8 pesos pa rin. Yung karton guys is tinigil muna nila. Yung dyaryo is 4 pesos ang kilo. Yung sibak guys is medyo mataas pa rin, 15 pesos pa rin yung kilo niya. Yung pit bottle is ganun pa rin, 10 pesos per kilo. Yung madumi guys, 8 lang yon. Kaya mas maganda kung malinisan nyo para matanggal nyo yung label niya, tapos yung takip. Yung takip nga pala nun guys is nabibili yun bilang yung sa sibak. Mayroon naman na iba is binibili nila mas mababa. Depende yun sa lugar. Yung malutong guys is 3 pesos per kilo. Yung lata is 4 pesos per kilo. Emperador is piso pa rin. Gin, piso pa rin. Yung bubog is piso pa rin ang kilo. Ayan guys, sana nakakuha ka ng kaunting idea sa ating update price list. Nakatulong sa ating pangangalakal. Paano nga halimbawa kung ikaw ay namimili, sample yung bakal is 10 pesos. Ayan, sa mga nangungulasi na tulad ko, is, ang bili ko lang niyan guys is 8 pesos per kilo. Kasi pag dinala ko sa junk shop, may 2 piso na ako bawat isang kilo. Ayan. Yung tanso guys na pula is babawasan mo yun ng 50 pesos sample. Halimbawa, 320. Oh, bawasan mo siya mga ng 50 pesos kasi medyo malaki yung puhunan ng tanso. Yan. Ganon din sa dilaw. Kailangan kahit mga 30 pesos o 40. Kung marami, dagdagan mo na lang ng kaunti para kumita din tayo. Yan. Halimbawa kung marami kang karton na naipon ngayon kasi tinigil nila ang pagbili, siguro dahil sa ulan ng ulan, ipunin nyo lang kasi pagbalik niya is maibibenta pa rin natin yan. Ayan. Ganun lang guys yung pagbili. Pag halimbawa yung mahal ang puhunan tulad ng tanso, kailangan kumita ka ng 50 pesos to 40 pesos. Pag marami, kahit 30 pesos lang ang per kilo is okay na po yun. Ayan. Yung sa bakal naman, ganun. 10 piso. Kung kunti lang naman, pwede mong bilhin niya ng 7 pesos. O, di ba? Para meron din tayong at least 2 piso o 3 piso. Ayan. Ayan guys, sana nakakuha ka ng kaunting idea dun sa ating tips. Ayan, magandang buhay. Ingat po tayo lagi dahil medyo lagi masama yung panahon. Patuloy lang tayong gumawa ng tama sa kapwa. Magandang buhay! At saka kung bago ka nga pala sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at hit ang notification bell kung lagi kayo gusto nyo ng kumita ng mga ganitong kumita sa ganitong business o kaya sa pangangalakal.
Malamig guys. Maganda buhay.